Galit na si Senator Robin Padilla. Habang kaharap niya si Sotto, nagsisigaw na siya. At bandang huli, mukhang natakot si Eat Bulaga dyan ah. Mukhang mahinahon siyang nagsasalita at meron na daw nangyayaring humingi daw ng tawad kay Senador Robin Padilla. Ako ito, panoorin po natin ang video na kung saan hindi na nakakapigil si Senador Robin Padilla sa pagpapakalat ng paninira sa kanya. Ito yung video.
Salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, nais ko lamang pong kunin ang, uh, ang uh, pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sa naganap po dito, sapagkat, Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang uh, Huwebes, meron pong naglabas na isang uh, uh, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung...
middle finger po. Habang habang nagtayo daw po ay uh, mm.
Ah, oo.
nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag mm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Mm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, uh, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh naglabas po kagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Mm. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat po.
Okay. Tama po kayo. Pero ngunit uh, ang inyong pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tingnan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at uh, may eksplanasyon na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. Bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms o ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tingnan nila uh, ang uh, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pananaw.
Opo, ma opo. Opo, ang ma ma mainam po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi, Ginoong Pangulo, eh yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, uh, ah, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang ah, Rappler sa inyo na ito ay ah, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat.
Opo, opo. Opo.
<laughs>
Opo. A- alam niyo po, Ginoong Pangulo.
Ayan, eh, humingi ng tawad sa inyo. Ayan eh.
Opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na, mo- ako na mismo bilang ah, ah, bilang Pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At ah, tama yung uh, ikangay ah, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, ah. Merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng, ba- ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito yun? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at ah, wala tayong nakitang nagkumanta ng Bayang Magiliw dito o ng Lupang Hinirang dito na mali. Kaya dapat ay nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizens. Na ibang netizen, napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinag-initan. <laughs>
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Wala po nga naman. Uh, yes, uh, Senator De La Rosa.
Before we recognize Senator Bato de la Rosa, if he, if he uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague, Senator uh, Robinhood Padilla, uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya.
Hmm.
Opo, ah, eh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo, Pinuno Mayorya.
All right, so any objections?
Para at least, yes, Mister President, he can also invite P R I B because the P R I B of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng P R I B. Hindi na maghihintay po si Senator um, Robinhood Padilla na yung staff pa niya magka-counter, pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ang P R I B, eh, uh, Your Honor. So, if that's the, if it's okay with the good chairman of the Committee on Public Information, then uh, I so move, Mister Chairman, mm-hmm. that we refer his speech to, to his committee.
All right, any objection? Chair hears none. The, um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media. Senator De La Rosa is recognized.
Thank you, Mister President. Mister President, uh, since nabanggit mo na lang rin lang na yung uh, yung pagpangalaga sa lahat ng uh, miyembro ng Senado ay isang tungkulin ng uh, Senate President. I just would like to bring to the attention of the Senate President. I came across with the new news na when the Senate President was asked by certain uh, Christian Esguerra Regarding the minority taking up the question about the custody of uh, Bryce Hernandez. Ito po ang sagot ng ating uh, Senate President, which uh, I, I find it very, very, very sad because uh, being the Senate President, uh, we, we, we hope that uh, you are going to take care of uh, not only the majority, because you're not the majority leader, you are the Senate President. And uh, we hope that the majority and the minority will be taken care of the, by the leadership of the Senate. Mm. And if I quote uh, your answer, Mister President, gimmick yan ng minority. Hindi ba nila naiisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila porque pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako. May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives, illegal? Hindi. Ang gusto ninyo, awayin ko yung House of Representatives on day one. Mamatay sila sa sama ng loob. So, uh, malungkot lang ko ito dalawang punto, Mister President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob. Uh, kami, Mister President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil uh, hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is, uh, bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority. At pangalawang punto, Mister President, gimmick lang ng minority yan. Ah, ang Senado po, hindi po ito noontime uh, T V show na puro gimmick ang uh, ang ating uh, tinitingap dito. Uh, kami po ay nag- nag-raise dito ng legitimate issues uh, which requires legitimate attention. So, Mister President, uh, ako po ay nalulungkot, which brings me to my uh, parliamentary inquiry, Mister President, na yung si Bryce Hernandez, yung kanyang custodiya was transferred, physical custody, I'm talking about physical custody, was transferred from the Pasay City Police Station to the Senate uh, Sergeant at Arms uh, room. Through, uh, yung from, from I, I, correction, from Camp Crame to Pasay, it was done through, uh, through uh, pl- plenary action.
Yeah, well, let me answer.
Now, lately we heard that mm. he was again transferred from Pasay to the Senate without plenary action. Uh, this is my parliamentary uh, inquiry. Kung is a parliamentary action can be subverted by an action which is not a parliamentary action? Yun lang tanong ko, matter of, uh, lang, matter of procedure lang, Mister President. Dahil uh, kung ganun, uh, kailangan klaruhin natin yung ating rules.
All right.
Thank you, Mister President.
Before I recognize um, the uh, majority leader to um, place on record the recommitment of uh, Mister Hernandez, when I said mamatay sila na sama ng loob, we were addressing the trolls. Because it was the trolls who were saying uh, something to that effect.
Na, na misunderstood nila completely. No? I- I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you uh, here in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and uh, parang sinisita mo yung Senate President, which is very unparliamentary. But nevertheless, I will answer you. Ano, like uh, for example, uh, yung uh, sinasabi nila na uh, sumunod daw ako kay Martin Romualdez. Just because I mentioned that Martin Romualdez called me, does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives. And the request was to retain Hernandez in the, in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta? So you cannot help but uh, also think na sasama ang loob ko pag binabibintangan ako ng salita. Hindi po ba? So ayun, anyway, mabuti na yung masagot natin yan. At, at sinasabi ko sa kanila, eh yung mga trolls, yung mga sinasagot namin. Uh, ngayon, to answer the issue of uh, Mister Hernandez, the, the majority leader may read the um, recommendation or the recommitment of um, Mister Hernandez to the Senate custody.
Yes, Mister President. Mister President, with the permission of the body, we did, uh, we studied, we made a study on the action that was trans that transpired the last two days on the recommitment of Bryce Hernandez dito po sa atin sa Senado. To put on record, this is how it was it transpired. Last week, it was requested by, uh, of course, the House of Representatives that we detain him in the House of Representatives. Hindi po kayo pumayag. Ang sabi nyo, kung ganun po ang gusto ni Hernandez kasi ayaw niyo pong bumalik dito, ang sinabi mo, hindi pwede. Dapat neutral and safe area doon po sa P N P Custodial Center. Mm-hmm. So nagkaroon po tayo ng debate dito dahil it was uh, our distinguished colleague, Senator Marcoleta, who raised the issue that why was he put in the P N P custodial area and not to the Senate detention facility, which was seconded by many of the members of the minority. A debate ensued, ensued rather. After the debate, I asked for a minute suspension and we all suggested na sa Pasay City Jail na lang po dahil malapit po sa Senado. Pero let's not forget the fact that originally, the position of the minority was to bring him back to the Pasay City detention. It was only I who made the recommendation during the break that we keep it in Pasay City Jail because I approached the minority and you all agreed to my uh, recommendation. And then after we went, we uh, started the session once more. The motion was uh, done by the minority, graciously done by the minority, to move him instead to the Pasay City uh, Jail. But upon consultation of the chairperson of the Blue Ribbon Committee, uh, Senator Lacson, the Senate President granted the request as the Senate, the chairperson of the Blue Ribbon Committee requested that he be brought back to uh, the Senate, uh, which was really, at yun talaga ang posisyon ng gusto ng ating minority at the time, para wala nang gulo, uh, pumayag po kayo na dito na lang sa Senado at may request na rin po, for the record, may sulat po si Bryce Hernandez, ang abogado niya, na ibalik siya dito at yan po ay confirmed sa kanilang hearing this morning for his uh, writ of amparo before the Pasay City Regional Trial Court. Sinabi po ay doon na lang po ako sa Senado ilagay. So, um, The, the Senate President acted on the request na gusto ibalik na lang po dito. Tayo naman po ang may, may uh, tayo naman po ay may kustodiya niya sa kanya. At uh, as a matter of fact, while watching the press con of our distinguished Congre- uh, good uh, uh, colleague, Senator Marcoleta, nung tinanong sa kanya, and sinab- sinagot po ni Senator Marcoleta ay, ay tama naman po yan, dapat talaga dito siya sa Senado kasi tayo po ang may uh, kustodiya. Uh, sinabi po ng ating mahal na senador yun. So we also pursuant to Article six, Section six of the Rules of the Blue Ribbon Committee, which states, a witness cited in contempt may be ordered to be detained in such a place, be designated by the committee or concurrence of the Senate President by either detention order or commitment order. And the, uh, under the, that commitment order, wherein the witness cited contempt refuses to produce documents required of him and her, or to be sworn or to testify, or maliciously evades or misleads the committee, or otherwise purge himself or herself of that contempt, may be ordered to be committed to any jail or prison facility upon recommendation of the committee through the chairman or the concurrence of the Senate President. So in this case po, the chairman had requested that he be brought back to the Senate for detention. It is not any, it's not a violation of any rule, Mister Chairman. Mister Mister President, thank you.
President.
Yes, the minority leader is recognized.
Mister President, allow me some, uh, magandang hapon po, and allow me uh, to clarify some, uh, for, for our own um, peace of heart and mind, uh, and marami kasing nakikinig din na, na lawyers, legislators, uh, para lang klaro yung records, no? There are a few things I rely on. I rely on rules. The Bible is full of rules, and I believe kung ano itanim, yan ang anihin. The Senate, may rules yan. So, minority, majority, sigurado tayong masusunod yung rule. And of course, sometimes we misquote each other or we have misunderstanding, but we have a, we find a way na mag-usap-usap. Uh, minsan umiinit ang ulo. Uh, I thank Senator Bato for bringing it up. I thank the Senate President for clarifying that he was referring to those commenting outside because wala na po ni isa sa minority ang nagsabing tuta. I think that was comments outside the Senate. And it is fair game for whoever is alluded to. Uh, both ways po, di ba? Pagka may sinabi tungkol sa minority, pero hindi naman kayo nagsabi or uh, hindi dito sa floor or sa media sinabi, sinabi ng ibang kakampi or supporter, uh, fair game yan. Part ng, another rule is the Constitution. So first, let me clarify yung pagiging unparliamentary. You cannot argue with the presiding officer. That is what, uh, thank you very much. That is what is unparliamentary. You cannot argue with the presiding officer. Klaro yon. We all agree on that. But you can ask a question sa Senate President. Then the Senate President has an option to answer it himself or to pass it to the majority leader or whoever is in charge. But in this case, uh, last week, because it was a decision by Senator Sotto, our Senate President, our, hindi lang ng majority, our Senate President, you chose to answer it from there, which is your privilege. So we didn't mean to argue with you.
But the procedure would be to either ask someone else to explain it or for the Senate President to go down at dito po mag-argue so that we do not argue with the Senate President. Mm. So if there was any <clears throat> form of disrespect, Mister Senate President, we did not mean that. Pasensya na rin po kayo. But in the same manner, we have to argue our point of view and rules kasi dito ang daming congressman na nabanggit and wala tayong sinasanto dito. So kung may senador na babanggit, so be it. Uh, we, we have to get to the bottom of, uh, of all of this. We, we need a national reset. Dapat lumabas lahat ng katotohanan. Nung sinabi kong we all have to repent, totoo yun. We are all sinners, but that doesn't mean na yung most guilty, yung mga guilty, lahat ng involved dito ay hindi dapat ma-expose at dapat parusahan. Ang problema nga, may gumugulo. At kung ikaw ang mastermind, guguluhin mo to. So ang problema namin, Mister President, is that, and I think the, the Senator Marcoleta, the former chairman, will bring it up, no? Wala pa tayo dun sa state witness eh. Nandun pa lang tayo sa protection of the witness, sa mga Discayas. Pero lumipat po tayo dito sa Assistant D E. Nagulat po kami kasi nga, hindi binalik sa Senado when he was still chairman. And uh, Majority Leader, just, just to be concise, I'll read the
Yan kasi, pag wala na kayong maibato doon sa tao para siraan siya, eto yung ginawa nyo, yung relihiyon na niya. At yung iba naman, pinapakalat ka agad. May vlogger din na pink ina. Ay hindi, kakampink pala. Na talagang sinasabi niya, ang bastos daw ni Senator Robin Padilla sa Senado habang kumakanta ng Lupang Hinirang, na ganun yung ginagawa. Naku po, sila mismo, karamihan mismo alam na itong ginagawa ni Senator Robin Padilla dati pa. Napag-usapan na yan nung bago pa lang siya sa Senado. Ngayon, ibinalik na naman. Yung iba, maang-maangan, kahit alam na nila kung ano yung ibig sabihin niyan, maang-maangan, sasabihin, bastos daw. Naku po, kung wala na kayong uh, pwedeng gawin para siraan si Senator Robin Padilla dyan sa kanyang pagiging senador, huwag nyo nang idamay yung paniniwala niya. Hindi lang naman siya ang sinisiraan nyo. Hindi lang naman siya ang binastos nyo. Mismong mga kapatid nating mga Muslim. Diba? Eh ito, ang sabi po ng mga netizens dyan sa inilabas na sama ng loob ni Senator Robin Padilla. Ay, nataasan ng boses si Sotto ah. Mukhang, mukhang umano si Sotto, mukhang, mukhang biglang bumait ah. Sabi ni Ray Sata, yan lang kasi ang pwede nilang itira sa kanya. Wala kasi silang maibato sa kanyang korupsyon dahil nanalo yan na hindi gumastos ng malaki at sariling pera, kaya walang pinagkakautangan na loob ng mga sponsor. Yan, yan yung ganyang senador na na hindi nyo mabatuhan, hindi nyo maanuhan ng ano eh, yung korupsyon. Nako. Sabi ni Aris Riason, pag religion at pananampata, pananampalataya ang pinag-uusapan, iba na yon. Buhay at kamatayan ang nakakataya. Kahit ako, bubuhos ang aking emosyon sa galit. Kahit sino naman eh. Eh, hindi naman kasama kung ano yung paniniwala mo o anong relihiyon mo dito sa politik, sa usapin ng politika. Ito nga lang ay isang paninira din. Pero eh sana may ginawang aksyon po itong Senado kaagad. Kaya masama ang loob niyan. Yung Senador Rara Robin Padilla, mayroon siyang gustong, kumbaga nung inilabas yan, kasi hindi naman yan maliit na bagay lang. Paninira yan sa paniniwala niya. Pero parang ano eh, parang ewan ko lang dito kay Senador Sotto talaga. Sabi ni Susan Celerio, dapat sa'yo Sotto, mag-school bukol ka na lang. Naging magulo ang Senado simula nang bigla mong pinalitan si Senador Marcoleta. Ay, hindi po. Si Senador Chiz Escudero, Chiz Escudero yung pinalitan niya. O sabi po ni Tabana G four, tama po kayo Senador Robin, huwag niyo palampasin yung Rappler na yan, Senador Robin, para hindi na pamarisan ng iba. Palagi nang ginawa yan, Rappler at sa mga bias na mga journalist. Tapos sasabihin, sorry lang. Yun lang. Di ba pag sa journalist, eh, bago nila maipost yan, di ba meron pa yung magche-check, mag-i-edit, i-confirm kung totoo ba o hindi. Basta-basta na lang sila magpo-post ng mga ganyan masiselang balita na hindi kino-confirm. Tsaka marami na rin nakakaalam niyan noon pa. Diyan sa ginagawa ni Senator Robin Padilla, katagal-tagal na niyang ginagawa yan. Ilang taon na. Tapos, imposible naman na hindi alam ng Rappler yan. Talaga naman. Ginalit nyo si Robin Padilla. O ngayon, sorry-sorry na lang. Pagkatapos magpakalat ng fake news, sorry na lang. Kung vlogger ang gumawa niyan, nako, malamang baka ipatawag sa Quadcom kaagad yan. Hanggang dito na lang, thank you. Bye-bye.